Nandito. Yan, maitim na gagamba mga kabusing. Yan. Maitim na gagamba mga kabusing. Yun, tulog. Sakto lang. Pulahan sana mga kabusing, kaso kulang pa sa sukat oh. Maliit pa. Yan, maliit pa si gagamba. Dito. Mga kabusing, maghahunt na naman kami ng gagamba. Ayan. <laughs> Yan yung mga kasama ko, yung team kabusing. Yan oh, sumasayaw pa. Maghahunt kami ngayon mga kabusing dahil ilang araw na kami hindi nakapag-hunt dahil sa ulan. Sana may makita kami ngayon. Marami kaming makita ngayon, makuha mga kabusing. Hunt na naman kami. Yan oh, paulan na naman. Maghunt tayo dahil wala na tayong pang-upload. Okay, samahan nyo kami mga kabusing sa pag-hunt ng gagamba. At sa mga bagong subscriber natin dyan, ayan, naghahunt naman kami. Maraming salamat sa inyong suporta sa ating channel, sa maliit na channel mga kabusing ha. Okay. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Ito yung sapot niya mga kabusing oh. Yan, tabi lang sa playground dito. Hanggang dito mga kabusing. Yan, ang gagamba kita na natin mga kabusing. Nandito oh. Yan, maitim na gagamba mga kabusing. Yan. Maitim na gagamba mga kabusing. Yun, tulog. Sakto lang. Nindot na sigsukutin.
Tako naman niya.
Yan, maitim na maitim mga kabusing.
Tako na eh.
Yan, natutulog pa.
Mulayat. Mulayat naman na kay bawang tug.
Ayan. Andito lang sa tabi mga kabusing oh. Sa playground dito. Yan, ang ganda.
Yan, sila katog.
Yun. Okay. Mga kabusing, may nakita si Bayaw.
Liit dahon ito. Ang brown.
Dito siya galing mga kabusing.
Nilaway na.
Tapos yung gagamba papunta dito.
Ay, dahon ka na ito. Ayos.
Ayan.
Ay, lusod.
Nandito mga kabusing. Oh. Ay. Pulahan sana mga kabusing, kaso kulang pa sa sukat oh. Maliit pa. Yan, maliit pa si gagamba. Dito lang siya mga kabusing, nakita ni Bayaw. Ayan. Hindi pa rin natin kunin dahil kulang pa sa sukat oh. Yan, kung tamang sukat pa to, dadalhin ko to mga kabusing. Ang ganda oh. Patiin pa lang mga kabusing yung gagamba. Ayan. Okay. Nasaan na yun si pamangkin? Mga kabusing, may nakita na naman tayong gagamba dito. Kunting sapot lang. Ito lang yung nakita natin oh mga kabusing, sapot. Tapos dito ay sapot din. Yung gagamba kitang-kita na natin nandito oh.
Oh,
Nasa loob mga kabusing oh.
oh, mas ini. Ayo ito.
Itong yapon, maitim pa rin mga kabusing oh. Yan. Katulad yung nakita natin nung una. Yan mga kabusing. Maitim pa rin, Black Panther oh. Yan. Mura lagi suon ting. Mao ra gyud pormaha ting.
Ito kayo.
Yan mga kabusing. Dito lang siya sa ano, yung hagonoy na tinitirahan niya mga kabusing. Yan, kitang-kita si gagamba. Yan oh, kunin natin. Halika boy. Halika muna boy. Ayan. Yun, ang ganda mga kabusing. Pero ano siya mga kabusing, hindi pa masyado malaki oh. Yan. Kapag ganito, hindi lang natin dadalhin. Iwan natin. Okay. Yan oh. Yan, haba sana ng galamay. Okay mga kabusing, hanap tayo ng tamang sukat. Yan si Bayaw, naghanap. Okay mga kabusing, pauwi na kami. Ayan, palubog ng araw mga kabusing oh. Yan, tapos na kami naghunt.
Yan. Pauwi na kami mga kabusing. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Yan, pauwi na kami dahil yung araw palubog na. Mabuti hindi kami inulan dito mga kabusing. Okay, at sa mga bagong subscriber natin dyan mga kabusing, maraming salamat sa panonood. Ayan si Pamangkin, no? Ayan. <laughs> Okay.